Cashier pinusasan pa. Aalamin natin ang balitang yan sa pamamagitan ng report ni mobile Journo numero 16, Danilo Penarijo. Dan, please come in.
Convenience store hinoldap ng tandem, cashier pinasasan. Cavite, isa na namang convenience store ang hinoldap ng riding in tandem kamakalawa sa Barangay Biga, Bayan ng Tanza, Cavite. Sa lalawigang ito, tangay ng mga di nakilalang suspek ang perang kinita ng araw na iyon at pinasasan pa ng mga suspek ang cashier na kinilalang si Michael James Boy, 25 anyos, shift leader ng Barangay San Mayor, Tanza, Cavite. Sa investigasyon ng pulisya, alas 7:30 ng umaga nang pumasok ang dalawang suspek at nagpanggap ng customer sa isang sangay ng Alfamart na sa nasabing lugar. Napaikot-ikot pa ang dalawang kawatan sa loob ng store at nang makatiyempo ay nilapitan ang biktima at nagdeklara ng hold-up. Pinasasan pa ng mga suspek ang cashier at ang nalimas ang laman ng kaha bago mabilis na tumakas sakay ng kulay dilaw na motorcycle patungo umano ng Tanza Town proper. Ang isa sa mga suspek ay tinatayang nasa edad na 18 to 25 anyos, nakasuot ng yellow t-shirt, itim na pantalon at naka-gray na sombrero. Habang ang isa pang kasama nito ay tinatayang nasa edad na 45 to 50 anyos. Nakaitim na jacket, itim na pantalon at nakasuot din ng sombrero. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment mula sa Tanza, Cavite, Mobile Journo number 16, Danilo Penarijo nag-uulat para sa Shine Balita Online.
Sa buong mundo.
Maraming salamat. Maraming salamat sa iyong report, Mobile Journo numero 16, Danilo Penarijo. Sa iba pang mga